Dahil matagal na nung huli tayo nag-hiking, sa Mount 387 pa yon, this time mag-hiking ulit tayo. Pupunta tayo sa Aw-asen Falls sa Sigay, Ilocos Sur. Itong hiking na to ang hindi ko talaga napaghandaan kasi naka-Converse lang ako at tsinelas. Kahit ano pa man itong outfit ko, nandito na ito, ayoko nang umuwi, laban lang, bahala na ulit si Batman. So ito na nga, dinaanan kami ng van sa Greenfield at may dinaanan din ang van sa bandang Pampanga at Tarlac. Mga bandang 2 AM, nasa Sison, Pangasinan na kami. Dumaan muna kami sa Lisa Restaurant para mag-early breakfast. And then after nun, dumaan din kami sa McDonald's para bumili ng lunch na dadalhin namin sa falls. Ito yung falls na pinuntahan ni Drew Arellano, so why not puntahan din natin. At bukod doon, ito yung falls na lagi kong nakikita sa aking social media. Nakita ko na parang madali lang ang papunta doon sa falls. Mga 5:30 siguro ng umaga yun, nakarating kami sa Sitio Suyo sa Ilocos Sur kung saan susunduin nga kami ng Monster Jeep. Medyo madilim pa nung time na yan, kaya habang naghihintay sa Monster Jeep, nagready muna kami ng aming dadalhin papunta sa falls. At heto na nga, dumating ang Monster Jeep kung saan lahat kaming 13 pasahero ay nag-top load experience. Iniisip ko baka lumundo yung jeep sa bigat namin. Sa awa ng Diyos, hindi naman nangyari. Walang lundong bubong na nangyari sa jeep. Never ko pang na-experience ang sumabit sa jeep, pero ito tayo ngayon, nasa ibabaw ng bubong ng jeep para sa top load experience. Saglit lang naman yung top load experience na yon. Pagdating sa unahan ay pinababa na din kami kasi mabangin at delikado na talaga ang mga daan. Mga 45 minutes din siguro yung biyahe. Tamang dasal-dasal lang habang nagsa-sightseeing sa paligid kasi talagang mabangin. At heto na nga, after nating tawirin ng ilang bundok na yon, nakarating tayo sa registration area para magbayad at the same time para sa tour guide na rin. May konting orientation lang and then after nun, umalis na rin kami. Dahil hindi nga tayo ready sa hiking na ito, tsinelas na lang ang ginamit kong pang-hiking. Na kala mo ay beach lang ang pupuntahan. Heto na talaga ang struggle. Hirap na hirap ako idaan sa putikan at mabatong daan ang aking tsinelas. So nandito na nga tayo sa madaling level lang ng hiking kung saan dumaan lang tayo sa pilapil ng bukid. Hirap na hirap nga lang tayo sa paglalakad kasi nga tsinelas ang gamit ko. Ang tendency nga yaan, may part dyan na hindi ko na nabitbit ang aking tsinelas, ang aking paa kasi nalubog siya sa putikan. Ang ginawa ko, binitbit ko na lang ang tsinelas ko and then nagpaa na lang ako hanggang dun sa dulo. Maganda sa part na ito guys kasi habang naglalakad ka, tamang sightseeing lang ng ilog sa kaliwa at mga bundok sa paligid. Hindi naman masyadong mahirap ang papunta dun sa pinaka-falls kasi sinemento nila. Kaya sa part na yan, suot ko na ulit ang tsinelas ko. Yun nga lang, mayroon talagang paahon and then after ng puro paahon, puro pababa naman. Ito siguro yung pinakamataas na part ng bundok kasi mula dito natatanaw ang Aw-asen Falls. Nagpahinga muna tayo sa part na yan kasi medyo malayo din mula sa palayan hanggang sa area na yan. Meron ding maliit na falls dyan and then merong nagtitinda ng soft drinks and water. Nasa kalagitnaan pa nga lang tayo ng hiking kung saan bababa pa po tayo at pupunta tayo dun sa parang ginawa nilang view deck at tayo ay magpapapicture at video doon. At inilaban ko na naman nga ulit ang aking paa dahil mula sa part na yan, hinubad ko na naman nga ang aking tsinelas, wala nang sementadong daan. Ito yung part na medyo nasa harapan ka ng falls, kaya ang tendency kahit wala sa plano mo ang maligo, mababasa ka talaga. Sa sobrang pagod, nangangatog na ang aking tuhod, wala na akong pakialam sa paligid ko, kinain ko na ang aking baon na tinapay. Merong may dalang mule dyan na hiniram natin at nakipicture-picture tayo. Dahil tapos na akong kumain, malakas na ulit tayo, nakigulo na rin ako sa pagpapabideo at picture dun sa area. Pila-pila lang para kapag tapos na yung isa, ikaw naman ang magpapapicture or video. After ng picture taking dyan, laban ulit tayo. This time, pababa ng ilog kasi doon tayo kakain ng ating lunch. Ito talaga yung part na hirap na hirap ako. Ito yung area na talagang pinakamabato. As you can see, bit-bit ko na naman ang aking tsinelas. At kahit kakakain ko lang ng tinapay, heto kumakain na naman ako kasi talagang naubos ang lakas ko sa hiking na yan. Walang masyadong bilihan ng food kaya ang tendency magbabaon ka talaga ng pinaka-convenient sa'yo na bitbitin papunta sa falls. Konting swimming, aura-aura, picture-picture. After nun, bumalik na ulit kami going sa jump off. Kung tutuusin, madali lang naman talaga yung hiking, hindi lang talaga ako ready sa aking OOTD. And mula sa jump off, sumakay ulit kami ng jeep, 45 minutes ulit ang biyahe hanggang sa makarating kami sa pinagparadahan ng van and then pumunta kami sa resort doon para magbalnaw. After magbalnaw, biyahe ulit kami, nag-side trip lang kami sa La Union para sa late lunch. And naabutan na nga kami ng gabi sa biyahe, dumaan ulit kami sa Lisa Restaurant para mag-dinner. After ng dinner, biyahe ulit going back to Manila. Yan lang po muna ang aking kwento. Until next gala, salamat!